Mo na. Oh, goy, goy.
Sinulo lang oh.
Lupit mo, goy. Sinulo na ni Goy. Bluepin! Kanino yan? Si Bandino! Si Bandino yan!
Kainteng yan, kainteng.
Pangasgas! Pangasgas!
Kaya mo na sagot kasi Baday.
Ala!
Pangaskas talaga.
Pangaskas oh, pangaskas na huli po yung bluefin.
Pangasgas na nakahuli oh, mga tropa! Mga tropa, nakahuli isa natin katropa, si Dim. Ng Barilis, galing sa kabilang buya. Yan oh. Ay, grabe, ang laki na ito, Dim. Oh!
Pagka walang huli ang series ay maglapit ngayon pagka may huli na.
Agoy! Ayan guys, nakahuli si Dim ng malaking ano, yellow pintuna. three twenty ang kilo. Ngayon sa Malabon. Oh, goy, laki.
Padali si
Ayahay. May plus pa po, masakit pa po ipin na yan. Lalo kung di masakit ang ipin. Ay, oh, huwag kayo makakapapanood ng asawa.
Tahan.
Mabibisto. Ayan guys, huli ni Dim.
Kaya wala man sila makukuha ang porsyento kaya walang huli. Pagka may huli man may porsyento naman.
Uy, inangat na.
Sinulo lang oh, sinulo lang ni Igoy oh.
Goy, goy, sinulo mo na. Oh, goy, goy, lupit mo goy.
Sinulo lang oh.
Sinulo na ni Goy.
Sinulo lang oh.
Tagumpay. Ha? Saan, saan? Bluepin? Kanino yan? Si Bandino! Si Bandino yan!
Kainteng yan, kainteng.
Pangasgas! Pangasgas!
Kaya mo na sagot kasi Baday.
Ala!
Pangaskas talaga.
Pangaskas oh, pangaskas na huli po yung bluefin.
Pangasgas na nakahuli oh, mga tropa!
Putulin na ito, maputulin na.
Ala! Tino mo papahuli talaga.
Nahuli po yung bluefin sa pangaskas.
Bluepin laki!
O ano yun nasa, ano yun nasa bunganga?
Pangasgas yun!
Ano yan?
Ay, nasa ilalim ah!
Ay, ilagay yun doon kay ma, ano yung pamiwas ma, ulo.
Ala! Bluepin na. Pwede sa iyo talaga yan!
Ito na, ayaw na.
<laughs> Ayan.
Agoy!
Nahuli ko Enteng.
Yan ang nga sinasabi ko ay.
Ito naman yung huli ni ano, pinagtulungan ng buhatin oh. Usog, doon, doon, bantay. Bantay, bantay.
Nalalapit pag may huli na.
Kay Quenting, laki.
Huli, ayaw nyo na sikasuhin.
Oh.
Bababa, nalalapit.
Yan mga katropa. Uy, nagwala na yung bluepin oh.
Ikaw ang buhay pa yan, hindi ba patayin?
Ito, ito, ito.
Nagas-kaso, di ba nagas-kaso ito eh?
Yan ang huli ni Dim. Allah. Quenting, tagumpay ka man. Totoo talaga yun.
Lalo nga tayo may bigay ay.
Ay, bigay, ay, bluepin, mali, mali yung sinabi ko, ano. Ano, mag, ano masasabi mo, Quenting? Sabi mo, takahuli ka ng bluepin. Dali.
Yeah. Sarap sa pakiramdam. <laughs> Ang sabi ko kanina mga katropa, huli siya ng bigay. Ang ibinigay, bluefin. Ala. Ah, nagwala na.
Ayan.
Oh. Wala nang kaliskis. Nagwala na, ayun. Mga sumunod ano? Sumunod.
Aba, hindi makaya, ba't din?
Kaya di mo mabira. Kaskas lang bumanat. Ito kay Dim naman, tagumpay naman si Dim. Ah, kailangan talagang diretsuin. Pag ano, pag baluktot, reject. Eh ano na si Tilin?
Reject pag baluktot.
<laughs>
Wala energy pag baluktot.
Kaya din, iwas. Ayun o.
Ito yung nakahuli. Ah. Ito mga tropa yung nakahuli daw sa malaking yellow pintuna. Ayan o. Uy! Laking salmon naman na yun. Agoy, sibad-sibad na mga katropa. Yan, tuloy lang kayo mga askas. Makahuli kayo ng bluefin. Gagaling kayo yung ting. Tagum.
Tulay mo naman. Puro pangangulo. Legit nga yan sa kanila, sa mga buyer. Sa atin, hindi legit. Sa mga buyer, legit yan.
Hindi yan reject.
Sa malaki daw, na sa mabudiga daw ilagay. Yan guys, at tagkasibad-sibara na rito.
Reject na babaluktot.
Ang team katropa. Hindi talaga kami makapaniwala, pangaskas, ang laki na nahuli ni Quenting. Ayan mga tropa, abangan nyo pa ibang mahuli. At thank you for watching sa lahat ng nakarating sa kahulihan ng video na to. Yan, thank you. At palubog na ang haring araw, yan mga tropa. Oh. At dito kami sa Pacific Ocean. Yan, thank you po.